Si Bayaw, oh. Gahiwa siya ng pampain namin sa panggal, guys. Mamanggal si Bayaw dito sa Alimanguan. Ayan ah. Mamanggal siya dito. Mga 10 piraso lang naman ang ano namin, area. So, habang nagtatadtad siya ng pain, tayo naman ay magpapain. Damo sagbot pa.
Wa. Sila guro yan, ano, sila. Amo na ko lang kay hindi masaligan ng bata.
Okay na.
Hindi niya palugid sakto. Hindi siya maako ng mga pangawatan, hindi siya maako niya. Dakop-dakopan sa Luni Gulpion ah. Ako siya. Tudlo ko yung bundol. Yung bundol niya. Kaya tunog ko kay Kwan. Eh, ito, eh, Tuto, eh, Bernie. Tapos si Mel. Ini bundol. Yaw, niya ka upod ko si Mau. <laughs> Ako nila. Yung wala ko upod si mo, pro. Pero sila na danay. Tatlo sila.
Libad eh.
Kuan sila.
Anong oras ang sulok tubig, Buyaw?
Mga kuan. Mga alas 4.
Yan guys, oh, pain namin sa ano, panggal. Mag-testing kami ni Bayaw sa ano, alimango. Testingan namin to. Okay guys, bago ko to ano, inano kay Bayaw na ano kami, pero hati na rin kami dito sa laman nito. Yung unang ano ko dito guys, may mga laman pa ito. Sobra pa 100 piraso. So, siya na rin nag-aasikaso, hati na rin kami.
Dapat dagko pa ba magili, alin mo pag
Oo, damo pa na iya. Damo pa ako daging pang ano. Damo pa ako dapin ng haboy nga ano.
Mga ano, no?
Guys. Mga 10 bilog lang.